Ang eroplanong nakikita mo ay ang B one B Lancer, ang natatanging supersonic na bombarderong ginagamit pa rin ng Estados Unidos hanggang ngayon. Tinatawag ng mga piloto itong Bone at kaya nitong magdala ng nakakabilib na tatlumpu't apat na toneladang armas. Mas marami ito kaysa sa alinmang Amerikanong bombardero. Kinunan ang mga larawang ito sa Orland Air Base, Noruega. Wala namang kakaiba, di ba? Ngayon, isipin ninyo ito. Ang base na ito ay matatagpuan lamang isang libo at dalawang daang kilometro mula sa Russia. At ang mga bombarderong ito ay hindi lang naroon para mag-ensayo. Nasa Norway sila para sa mahalagang dahilan na hindi kayang gawin ni Putin.
Itago pa.
Para maintindihan kung bakit seryosong banta ang B one B, kailangan kong ipakita ang isang detalye tungkol sa eroplanong ito. Noong dekada animnapu, nangarap ang mga Amerikano ng isang bombang eroplano na pinagsasama ang supersonic na bilis ng B limampu't walo Hustler at ang kakayahang magdala ng kargamento ng dambuhalang B limampu't dalawa. Ang unang resulta ay ang B one A na dinisenyo para lumipad ng higit sa dalawang beses ang bilis ng tunog at makapasok sa himpapawid ng Soviet sa mataas na altitude. Pero noong isang libo, siyam na raan pitumpu't pito, may nangyaring hindi inaasahan. Kinansela ang programa dahil masyado itong mahal at ambisyoso. Sa loob ng apat na taon, natigil ang proyekto hanggang sa noong isang libo siyam na raan walumpu't isa. Si Ronald Reagan ay nagpasya na buhayin ito muli na may ganap na ibang pilosopiya.
Ang bagong B one B ay hindi ginawa para lumipad ng mataas gaya ng dati, kundi inangkop sa mas mapanganib na misyon. Mababang lipad dikit sa lupa gamit ang lupain bilang panangga laban sa mga radar. Sinadya nilang bawasan ang bilis nito, pero nagkaroon ito ng kakayahang halos hindi makita kapag mababa ang lipad. Ang pagbabagong ito sa estratehiya ang nagtakda ng kasalukuyang papel ng B one B. Ito lang ang tanging Amerikanong bomber na kayang lumipad ng supersonic na bilis. Kayang umabot ng isa libo apat na raan apatnapu't walong kilometro kada oras sa mataas na altitude at mahigit isa libo kilometro kada oras kahit mababa ang lipad. Kung ikukumpara, ang B two Spirit ay bahagya lang lumalagpas sa isa libo kilometro kada oras, pero ang bilis ay bahagi lang ng ekwasyon. May kakaibang katangian ang B one B, mga pakpak na may variable geometry na naiaayos habang lumilipad. Nakabuka ang mga pakpak kapag take-off at landing, at nakatiklop naman para sa pinakamataas na bilis. Ang ganitong kakayahang magbago ay nagbibigay ng kahanga-hangang liksi, mas kahawig ng isang fighter jet kaysa isang mabigat na bomber. Mayroon din itong kahanga-hangang numero, tatlumpu't apat na libong kilo ng armas. Para magkaroon ka ng ideya, halos doble ito ng kayang dalhin ng isang B two Spirit at nalalampasan pa nito ang kagalang-galang na B limampu't dalawa. Isang B one B lang ay kayang magdala ng walot apat na bomba na tig dalawang daan at dalawampung kilo o dalawamput apat na higanting bomba na tig siyam na raang kilo. Hindi ko alam kung alam mo, pero sa loob ng puwersa ng mga Amerikanong pambomba, bawat eroplano ay may kanya-kanyang partikular na papel. Ang B limampu't dalawa ang matipid na truck ng mga bomba. Perpekto para sa mga long-range na pag-atake gamit ang cruise missile. Ang B two Spirit ang stealth na tagapasok, hindi nakikita ng pinakamahal na mga radar at may mas maliit na kakayahan sa kargamento.
Samantala, ang B one B ang nasa gitnang balanse. Isa itong supersonic na attacker na pinagsasama ang bilis, liksi, at ang pinakamalaking kakayahan sa kargamento ng fleet. Pero may isang bagay na mas partikular pa tungkol sa B one B. Ito lang ang tanging Amerikanong bomber na kayang magdala ng long-range anti-ship missile. Long-range anti-ship missile na idinisenyo partikular para hanapin at sirain ang mga barkong pandigma ng Russia sa dagat. Direkta itong nagtutungo sa Norwega. Ang pagpili sa base ng Orland ay hindi nagkataon lamang. Ito ay estratehikong malapit sa Kola Peninsula, ang pinakapuso ng kapangyarihang pandagat ng Russia sa Arctic. Doon, matatagpuan ang punong tanggapan ng kinatatakutang Hilagang Russian Fleet. Kasama na rito ang pinaka-advanced na nuclear submarines ni Putin na itinuturing na gulugod ng kakayahan ng Russia para sa pangalawang nuclear strike. Itinuturing ng Russia ang rehiyong ito bilang pinakabanal nilang kuta. Lumikha sila ng tinatawag ng militar na bastion, isang lugar na lubos na pinoprotektahan ng maraming patong ng depensa. Ang long-range missile system, submarino na laging nagpapatrolya, at interceptor jet fighter ay bumubuo ng isang nakamamatay na harang sa rehiyon. Ang layunin ay mapanatiling malayo ang mga barko at eroplano ng NATO. Pinoprotektahan ang mga nuclear submarine para masiguro ang kaligtasan ng Rusya sa posibleng digmaang nuklear. Pero ang mga B one B ay hindi nag-iisa sa Norway, nagsasanay sila kasama ng mga F thirty at F five fighter jets ng Norwegian Air Force. Bangungot ito para sa kahit sinong general ng Rusya. Simple ang taktika, pero lubhang mapanira. Ang mga F thirty-five, dahil sa pagiging stealth nila, ang unang pumapasok sa depensa ng Rusya at gumagawa ng butas sa kanilang proteksyon, winawalang bisa ang mga radar at missile batteries. Pagkatapos, papasok ang mga B one B sa mga butas na iyon, protektado ng mga F thirty-five at ibinubuhos nila ang kanilang tatlumpu't apat na toneladang kapahamakan sa pinakamahalagang target ng Rusya. Eksaktong ito ang pinapractice ng mga piloto. Sinasanay ang proseso ng paghahanap, pagtukoy, pagsubaybay at pag-atake laban sa mga simulated na banta na ginagaya ang depensa ng Rusya. Hindi ito simpleng ehersisyo. Ito ay tiyak na ensayo para buwagin ang kuta ng Rusya sa Arctic.
Isang termino na madalas marinig ay anti-access area ng pagbabawal. At ito ay tumutukoy sa kung ano ang maaaring ginagawa ng isang kalaban para hadlangan tayo na magamit ang ating mga taktika o makalapit sa kanilang mga himpapawid o lupaing teritoryo. Kasama ang Norwegians at pagsasanay gamit ang F thirty-five, mas makakalapit sila kaysa sa atin. Gamit ang mga epekto na nagbibigay daan sa atin makapasok at gawin ang mga kailangan nating mission.
Ngayon, maaaring itanong mo, pero bakit dapat mag-alala ng husto si Putin tungkol dito? Ang Rusya ay walang malakas na hukbo na sumira sa Ukraine.
Mabuhay ang bayan ng nagwagi, maligayang araw sa inyo, maligayang araw ng dakilang tagumpay, hurra!
At heto, narito tayo sa puso ng usapin at sa lihim na hindi na maitago ni Putin. Ang digmaan sa Ukraine ay nagdulot ng hindi inaasahan ni Putin. Hindi sinasadya, ngunit ginawa ng Ukraine ang lahat ng trabaho para sa NATO. Nagsilbi sila bilang isang uri ng testing laboratorio para sa mga kasalukuyang digmaan. Isinailalim din nito sa pagsubok ang hukbong Ruso at inilantad ang kanilang mga kahinaan sa paraang hindi kayang gawin ng kahit anong military exercise o intelligence analysis. At ang natuklasan ay nakakagulat. Ayon sa kanluraning intelihensya, mahigit isang milyong sundalo na ang nawala sa Russia, kabilang ang mga namatay at nasugatan sa Ukraine. Mahigit dalawampu't dalawang libo na piraso ng kagamitang militar ang nawasak, kabilang na ang mahigit apat na libong tangke. Hindi lang ito basta mga estadistika. Ipinapakita nito ang pagkawasak ng makabagong kakayahang militar na inabot ng dekada bago nabuo ng Russia. Para magkaroon ng ideya, ang Russia ay gumagawa o nirerekondisyon ng humigit kumulang isang libo at limang daang tangke bawat taon para mapalitan ang mga nawalang ito. Mukhang marami, pero may mahalagang detalye. walumpu porsyento ng produksyong ito ay binubuo ng pagre-rekondisyon ng mga lumang kagamitan mula pa noong panahon ng Soviet. At hindi walang hanggan ang mga stock na ito. Tinataya ng mga military analyst na karamihan ng mga kagamitang pwedeng irekondisyon ay mauubos na pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't anim. Pagkatapos nito, kailangan ng umasa ng Russia sa bagong production lamang na mas mabagal at mas mahal. Ito ang lumikha ng tinatawag ng mga eksperto na window ng kahinaan, isang panahon kung kailan militar na mahina ang Russia. Pero hindi magtatagal ang window na ito. Nagkasundo ang mga lider militar mula sa iba't ibang bansa kung kailan muling makakabawi ang Russia at muling magiging tunay na banta sa NATO.
Sinabi ng German na general na si Carsten Breuer na sa dalawang libo at dalawampu't siyam binanggit ng Pangulong Ukrainian na si Zelensky ang dalawang libo at tatlumpu at sinabi ng kalihim general ng NATO na si Mark Rutte na limang taon. At ang pagkakasunduan nila ay hindi basta-basta nagkataon lang, nakabase ito sa malamig na pagsusuri ng oras na kailangan ng Russia para muling buuin ang kanilang sandatahang lakas. Sa ganitong konteksto natin dapat intindihin ang pagdating ng B one B sa Norway. Hindi nagkataon lang ang timing. Dumating sila ilang araw bago ang pag-uusap nina Putin at Trump at mga isang buwan bago ang mga ehersisyong Zapad dalawang libo at dalawampu't lima ng Russia. Ang mga ehersisyong Zapad ang pinakamalaki sa Russia na isinasagawa kasama ang Belarus. Hindi ito para sa depensa, malinaw na pagsasanay ito para sa posibleng pananakop ng mga bansa ng NATO, partikular na ang mga bansang Baltiko. Laging tinitingnan ng NATO ang mga ehersisyong ito bilang pagsasanay para sa agresyon at isang paraan ng pampulitikang pananakot. Tradisyonal, ang mga ehersisyong ito ay nagsisilbing pananakot sa alyansa. Ipinapakita ni Putin ang lakas militar at pinipressure ang kanluran sa psikolohikal na paraan, pero ngayon ay iba na. Ngayon, sabi ng mga Amerikano, sige, gawin nyo ang mga ehersisyo nyo para takutin kami. Ipakikita namin ang tunay naming kakayahan dito sa tabi ninyo. Dito rin nagsimula ang mahalagang pagbabagong estratehiko na iilan lang ang nakapansin. Historical, ang mga bomber ng Amerikano sa Europa ay kadalasang nakabase sa United Kingdom na may mas malamig na klima. Pero mula noong dalawang libo at dalawampu't isa, nagbago ito ng husto. Nagsimula nang mag-operate ang mga B one B direkta mula Noruega para magkaroon ng karanasan sa Arctic na kondisyon. Ang pagbabagong ito ay tumutugma sa mga kabiguan ng Rusya sa Ukraine. Kapag ipinapakita ni Putin ang totoong lakas militar, nananatili ang mga Amerikano sa magalang na distansya. Ngayong napatunayang ilusyon lang ang lakas na yon, mas lumapit na sila sa pinakasensitibong hangganan ng Rusya. Habang dumarating ang mga bomber sa Norway, may nangyaring napakasimboliko. Sinamahan sila ng mga fighter jet na Eurofighter A eighteen M Hornet mula sa Espanya na nag-ooperate mula sa Iceland bilang bahagi ng air policing mission ng NATO. Ang gawaing ito ng perpektong koordinasyon sa pagitan ng mga puwersa ng Amerika, Noruega at Espanya ay nagpapakita ng eksaktong kinatatakutan ni Putin. Ang tunay na pagkakaisa ng operasyon ng NATO na gumagana sa aktwal na buhay. Ang mga ehersisyo sa Noruega ay may tiyak na layunin.
Ang mga tripulante ay nagsasanay laban sa mga simulated na banta na eksaktong ginagaya ang mga sistemang pangdepensa sa himpapawid ng Rusya. Nagsasanay silang lumipad ng sabay, magkoordina ng komplikadong atake, at lampasan ang mga depensang gaya ng sa peninsula ng Kola. Ito ay literal na ensayo para sa mga totoong senaryo ng digmaan. At alam ni Putin ito ng lubos. Para kay Putin, na itinayo ang buong estratehiyang pampulitika at pampublikong imahe sa pamamagitan ng militar na pananakot at pagpapakita ng lakas. Makita ang supersonic na bomber ng Amerika na nagsasanay isang libo at dalawang daang kilometro mula sa pinakasensitibong hangganan niya. Isa itong matinding dagok sa kanyang kredibilidad bilang isang matatag na leader. Pero may isa pang salik na nagpapabukod tangi sa sitwasyong ito sa kasaysayan. Maaaring ito na ang huling malaking pagpapakita ng lakas ng B one B. Plano ng hukbong himpapawid ng Amerika na i-retire ang buong fleet bago mag dalawang libo at tatlumpu't anim. Ang papalit dito ay ang B dalawampu't isa Raider, isang bombarderong lubos na stealth, na kumakatawan sa isang ganap na naiibang pilosopiya ng digmaang panghimpapawid, kung saan ang B one B ay umaasa sa kombinasyon ng sobrang bilis, liksi, at matinding lakas ng armas. Ang B dalawampu't isa naman ay umaasa sa ganap na pagiging invisible sa mga radar. Sumasalamin ito sa mahalagang estratehikong desisyon. Sa hinaharap laban sa mga kalaban tulad ng Rusya at China, ang kakayahang manatiling invisible ay magiging mas mahalaga kaysa sa kakayahang lumipad ng mabilis. Hindi lang tayo nanonood ng pagpapakita ng lakas militar, kundi posibleng ito na rin ang huling operasyon ng isa sa mga alamat ng pandaigdigang militar na abyasyon. Isang eroplano na lumipad sa mahigit labindalawang libong totoong combat missions mula dalawang libo at isa mula Iraq at Afghanistan hanggang Syria at Libya, na pinatunayan ang kakayahan nito sa totoong digmaan. Samantalang ang Rusya, ayos lang. Meron din silang supersonic bomber na Tupolev T U isang daan at animnapu na tinatawag ng NATO na Blackjack. Mas malaki at mas mabilis ito kaysa B one B, kayang lumagpas ng dalawang libo at limang daang kilometro kada oras. Pero may mahalagang pagkakaiba sa kanila. Habang napatunayan ng B one B ang kakayahan nito sa labindalawang libong totoong misyon sa labanan, ang T U isang daan at animnapu ay nananatiling banta lang sa papel at hindi pa kailanman nasubukan sa mga labanan na kasing tindi. Ito ang pagkakaiba ng napatunayang kakayahan sa aktwal kumpara sa kakayahan lang sa papel. Eksaktong ito ang ibinunyag ng digmaan sa Ukraine tungkol sa buong hukbong Ruso.
Ang estratehikong konsepto sa likod ng presensya ng mga B one B sa Norway ay ang tinatawag ng militar na kapayapaan sa pamamagitan ng lakas. Hindi ito tungkol sa pag-uudyok ng alitan o pagtaas ng tensyon ng hindi kinakailangan. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng sapat at kapani-paniwalang kakayahang militar upang hadlangan ang anumang tangka ng pananakop. Diretso lang ang lohika. Kung alam ni Putin na ang NATO ay hindi lang may teknikal na kakayahan, kundi higit sa lahat, ang pampulitikang kagustuhan na tumugon sa anumang pananakop. Sa pamamagitan ng malakas at koordinadong puwersa, mas mag-iisip muna siya ng mabuti bago subukang atakihin ang sinumang miyembro ng alyansa. Itinatakda ng Artikulo lima ng NATO ang pangunahing prinsipyo na ang pag-atake sa kahit sinong miyembro ay itinuturing na pag-atake sa lahat ng miyembro. Ang mga B one B na nag-ooperate sa lupa ng Norway at nagsasanay ng mga partikular na senaryo ng labanan ay ang pinakatotoong pisikal na pagpapakita ng kolektibong pangakong ito ng depensa. Para kay Putin, na sa loob ng mahigit dalawang dekada ay umasa sa kanyang kakayahan na manakot at mag-pressure sa kanluran sa pamamagitan ng mga palihim na banta at pagpapakita ng lakas. Ang makita ang mga makinang pandigma ng Amerika na nakapuwesto ng napakalapit sa kanyang mga pinakasensitibong hangganan ay isang palagiang at hindi mapag-aalinlanganang paalala na nagbago na ang panahon. Ang panahon kung kailan kayang takutin at sindakin ng Rusya ang mga bansang kanluranin nang hindi humaharap sa direktang at konkretong mga konsekwensya ay nagtatapos na. At malinaw na ipinapakita ito ng OTAN kahit hindi nagpapaputok ng kahit isang bala o nagsasabi ng kahit isang tahasang banta. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Naniniwala ka ba na epektibo ang estratehiya ng kapayapaan sa pamamagitan ng lakas para hadlangan ang mga agresyon ng Rusya? Ilagay ang sagot sa komento. Kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ang video. Hanggang sa muli.